Another day, another blessing mga Mars at Parsi. So kahapon nga, day off ng asawa ko at naisipan nga namin mag-ihaw dito sa labas. Pero gabi pa nga lang ibinabad na namin to para talagang magdamag siyang nakababad. Nakakatuwa nga, sabi ko sa asawa ko, eh para nga kami nagka-camping dito sa labas kasi yung mga gamit namin puro mga pang-camping. Paano yung upuan pa nga lang na gamit namin dito? Ito yung foldable na pwede mong dalhin pagka nagka-camping. Tapos yung ihawan namin, portable lang din to. Abay, kahit nga itong ginagamit namin na ilaw, solar din po yan na pwedeng-pwedeng pang-camping. Sabi ko nga sa kanya, tent na lang yung kulang dito eh para na talaga kami nagka-camping dito sa labasan. Kumuha na nga rin ako ng pantakip doon sa naihaw na namin para nga hindi marumihan. Late na talaga kami nag-ihaw dahil itong ang iniihaw namin, pangulam na namin to para sa hapunan. Kaya naman perfect nga tong LED light ko na merong solar panel sa likod dahil sobrang liwanag nga namin dito sa labas. Ang ganda nga niyan kasi para na rin siyang power bank dahil pwede ka na rin dyan mag-charge ng cellphone. Kinabukasan naman, nag-unboxing ako ng mga parcel na dumating sa akin. Ito nga, hindi ko pala na-play yung pag-unboxing ko, kaya ito na lang yung na-videohan ko. Ito yung mga part na nakakainis na akala mo nagpe-play yung video pero hindi pala. Saktong-sakto nga yung dating neto kasi magluluto din talaga ako ng para sa almusal namin ngayong umaga. Ito nga yung non-stick pan from Tjean, 24 cm na nga rin to at ang kinaganda neto, meron na siyang takip. Non-stick na nga to at made of ceramic kaya hindi siya madaling magasgasan. So magluluto nga lang pala ako ng maling para sa almusal namin. Ang ganda talaga ng mga ganitong lutuan, no? Napakaganda, tapos ang linis niyan tignan at napaka-aesthetic pa. Kinaganda talaga sa mga non-stick pan, perfecto lalo na sa mga tao na hindi pwede sa mamantika kasi pwede ka na rito magprito kahit walang mantika. At in fairness, kahit hindi ako gumamit ng mantika, ang ganda ng pagkakaprito ko. Pagkatapos naman namin kumain, maya-maya bumalik ulit ako dito sa kusina para mag-unboxing dahil para nga sa kusina itong ina-unboxing ko. Meron na akong electric kettle kaso nga lang color black. Alam niyo naman sa mga gamit, gusto ko talaga yung color white para talagang bagay sa motif natin na team puti at team kahoy. At saktong-sakto nga kasi nakahanap ako ng color white. Ito nga yung electric kettle ng Dreepor. Pagka-open ko nga, unang bumungad sa akin yung nilalagay kagad sa ilalim. Tapos ito namang manual at grabe, tuwan-tuwa talaga ako na makita ko kasi ang ganda talaga niya. Twinkle-twinkle na naman nga yung mga mata ko kasi ang ganda talaga at napaka-social tignan. Made of glass yung pinaka whole body niya. Tapos meron nga lang din nakabalot sa kanya na plastic. Kita niyo naman meron pa color white sa bawat gilid. Katapos ko nga i-unboxing, punesto ko na nga kagad dito sa may itaas at ang pangarap ko nga mapuno to ng mga color white na mga gamit. Fast forward naman tayo, kinagabihan nga, nagluto naman ako ng kanin dito naman sa may mate ko na rice cooker. Multifunctional na nga to, kaya dito na rin ako nagluto ng ulam namin. Actually, meron na nga akong color black nito, pero iba pa rin talaga pagka mga ganitong kulay kasi pasok na pasok sa tema natin na team puti at team kahoy. Isiset nga to, pagka gusto mo magluto ng may sabaw, magprito, o di kaya magsaing, pwede nga rin ditong mag-bake. Ang gaganda talaga ng mga bagong labas na rice cooker ngayon. Alam mo yung parang Pang Korean style. Na-try nyo na ba magluto ng ulam sa talagang rice cooker lang? Yun kasi kailangan nilalagyan pa ng pang-ipit para nakababa lang siya. Kasi pag hindi mo siya nilagyan ng pang-ipit, aangat yun. Ito, hindi mo na kailangang ipitan at set mo na nga lang kung ano ba yung lulutuin mo. Tapos, napakamura nga lang din nito dahil less than 1,000 lang siya. Pero sa Nota App kasi, mas mura to kaysa sa Orange App at saka sa Blue App. Kaya kung gusto nyo bumili ng ganitong rice cooker, mas maire-recommend ko siya kung bibili kayo sa Nota App kasi nasa 700 plus lang to doon. Sa Orange App kasi nasa 900 plus to, tapos free shipping din naman sa Nota App, kaya naman mas makakatipid ka talaga pag doon ka nag-check out. Anyways, eto nga pala, nakapagluto nga pala ako dito ng tinolang manok at yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video, kain po tayo.